Yo, what's up, mga boss? Naoya the Monster Inoue lalaban na sa labas ng Japan. Mukhang mangyayari na nga ang pinakahihintay ng mga maraming boxing fans, mga boss, dahil sa bibig na mismo ni Naoya Monster Inoue nang galing na ngayong 2025 sa spring ay lalaban siya sa Las Vegas. Ibig sabihin ng spring sa Amerika ay sa paparating na Marso. Ito ang pahayag ni Naoya Inoue sa ring matapos nitong talunin ang Korean fighter via fourth round technical knockout sa Japan. Bukod sa sinabi ni Naoya Inoue, ang laban niya sa spring sa Las Vegas ay sinabi din ni Top Rank head na si Bob Arum na ito na ang oras upang sumabak naman sa labas ng Japan ang alaga nitong si Naoya Inoue. Ang malaking katanungan na lang, mga boss, ay kung ito na kaya ang sinabi nila noon na aakyat na ng featherweight division si Inoue o mananatili pa rin siya sa junior featherweight. Kaya magandang abangan to, mga boss, dahil mapapasabak talaga si Inoue sa mga kampiyon ng mga featherweight division. At ito ang top 10 rankings and champion sa featherweight division na may 126 pounds limit na makakalaban ni Naoya Inoue. Una ay si Angelo Leo ng US na may kartadang 25 wins, 12 knockout at isang talo na may hawak na IBF champion. At si Luis Alberto Lopez ng Mexico na may 30 wins, 3 losses at 17 knockouts. Nandito rin si Ray Vargas ng Mexico na may 36 win, 1 loss, 1 draw na may 22 knockout. Nandito rin si Rafael Espinosa ng Mexico na may 26 wins, 22 knockout at may hawak ng WBO World Champion. At si Nick Ball ng UK na may 21 wins, 12 knockout at walang talo, hawak ang WBA World Champion. Si Brandon Figueroa ng US na may 25 wins, 19 knockout at isang talo. Raymond Ford ng US na may 16 wins, 1 loss, 1 draw, 8 knockouts. Josh Warrington ng UK na may 31 wins, 3 losses, 8 knockouts and 1 draw. Si Robeisy Ramirez ng Cuba ng 14 wins, 3 losses, 9 knockouts. At si Stephen Fulton ng US na may 22 wins, 1 loss at 8 knockouts. Kaya kaabang-abang ang mga laban ni Naoya Monster Inoue kung lalaban siya sa labas ng Japan dahil mapapalaban siya kung aangat siya sa featherweight division. Thanks for watching, mga boss, and God bless.